O, ito si Kapeso. Saang banda nanira? Ay, nako naman, ito si... <laughs> Hahaba tayo, Kapeso. Umamin ka na lang. Kasi, eh, prangkang usapan, Kapeso, ano? Walang personalan, no? Kasi, kahit papaano naman, nagkasama tayo sa Kalingap. Ano, kahit papaano, inaalala ko yun eh. Kahit papaano. Prangkang usapan. Huwag mo nang gamitin yung iba. Huwag mo nang gamitin si Bopil. Huwag mo nang gamitin. Mga tuwiran ka sa sarili mo. Ano po? Bakit ka naalis? Anong nangyari sa'yo? Pinaliwanag mo na yun noon pa. Matagal na panahon, pinaliwanag mo na yan eh. After na may paliwanag mo, kung nanahimik na, wala na eh. Wala na eh. Ngayon bumabalik ka. O anong motibo mo? Hindi ba for views? Nako naman. Ganun lang kasimple. Huwag mo nang gamitin na mga anomalya ka sa Kalingap, pagtatakpan eka yan, kasi mga kaalyado yan, parang abogado eka yan. Naka, nakamonitor ko sa'yo kanina eh. Kasi kanina, nandun ka kay Ninang, may nagsumbong na sa akin. Nag-comment ka doon kay Ninang, gusto, gusto mo makipag-alyado sa kanya eh. Nag-abiso ka na may itata- itatapik mo si Tatang. Ano po? Nag-comment ka pa uli na buwan daw ng July. O, kaya tinutukan kita kanina. Pinakinggan ko yung ano mo. Gusto ko mag-comment eh, pinipigil ko lang kasi mamaya screenshot eh. Alam mo yung comment ko doon? In short, in short Kapeso, real talk, gusto mo lang ng views. Huwag mong gamitin si Bopil. Huwag mong gamitin kung sino man. Gusto mo ng views, ka, nagko-content ka sa Kalingap. Ano? Ganun lang kasimple yun. Patatang-tatang ka pa, yung pangalanan, ginagamit ng video, video ko. Di ba? Ganun kasimple Kapeso. Nagpaliwanag ka ng ilang beses. So kung sa pakiramdam ko tama ka, tapos na issue. Ba't ka bumabalik ngayon? Gusto mo ng views. Sumubok ka ng isa, nagkaroon ng views. Umuulit-ulit ka. Kunwari, nagdidepensa ka na kung sino dinidepensahan mo. Real talk, gusto mo lang ng views. Ganun kasimple yun. O, pasubalian mo na ayaw mo ng views. Imposible yun. Gagamitin si Bopil, eka, naapi ka, wala ka nagsasalita. Nagsalita na nga ako after ni Bopil eh. Hindi mo lang napanood eh. Ang, ang gusto kasi ipunto ni Kapeso, kahit daw mga uh, may anomalya dito na alam namin, ayaw namin magsalita. Mali ka. May mga ilan dito na nakita naming mali, sinasabi namin. Baka hindi, hindi, mo, hindi ka lang aware. Pero ito, pasubalian mo sinasabi ko. Ano man ang naging kaso mo sa Kalingap, may katuwiran ka man, na ipaliwanag mo na nung matagal na panahon. Ba't ka bumabalik ngayon? Ano? Di ba for, for views lang naman ang gusto mo? Ganun lang, ganun lang ano, ganun lang, ganun lang kasimple. O sige, wala, wala namang nagsasabi. Ang sinasabi ko lang, ginamit mo ang video ko. Totoo namang ginamit mo eh. Naka-public. Di ba? Ginamit mo, walang problema ginamit mo, pero may, may karapatan ako anong gustong gawin ko sa video na ginamit mo. Yan ang sinasabi ko. Hindi kita sa tinatakot.
Pag-aari ko yan. Oh, may ads sa, may ads sa wala, pag-aari ko yan. Di ba? Sinabi ko, hindi, wala nang problema kanina eh. Pero kung palalalain mo ang issue, lalala ang issue. Yan ang ibig kong sabihin. Ganun, ganun lang kasimple eh. Huwag mong burahin. Subukan mo, huwag mong burahin. Kaya sabi, sabi ko lang kanina eh. Di ba? Nandito pa si Ingrata kanina eh. Sabi ko, huwag ko lang mapanaginipan. Ano po? Huwag ko lang mapanaginipan. Ganun lang kasimple po yan. Ano? Basta uh, personalan KAPESO, wala, wala eh. Pero ang dami pa kasing adlib eh. Pangalanan mo, anong prinsipe, anong hari, anong reyna. Pangalanan mo kung matapang ka. Sabi nga ni, ano, sabi nga ni Batang Hamog. Anong, anong, anong style-style mo pa yan? Opinion sa opinion, opinion mo yan. Opinion mo yan. Pero in, ito, sa mga nanonood dito, mga kabayan natin, ano? Anong motibo ni KAPESO sa tingin po natin? Uh, tingnan niyo po ah. Si KAPESO kasamahan natin nung araw. Magaling na reaktor yan eh. Hanga tayo dyan eh. Magaling yan. Nagkaroon ng issue yan, mga kabayan po natin. Huwag ko lang i-detalye, ano? Pero dumating sa, sa punto yan na talagang bumanat ng bumanat yan kay Kuya Bal. Alam, alam ko, sumama ang loob niya. Ayoko na sanang balikan eh. Ano po, yan ang nangyari dyan, no? Ngayon, di, umalis siya. Wala na. Ano po, ano man ang naging dahilan, ipagpalagay pa natin, mali ang Kalingap, siya ang tama. Pagpalagay na natin, ito, uh, ano yun, parang ano, ano, uh, presume, ano, presuming without accepting, ano, assuming without accepting, ano. I-assume muna natin na siya ang tama. Naipaliwanag din na po yung matagal na panahon. A year ago, uh, two years ago ba? Ilang taon na ba, gano'n ba katagal yan? Three years ago? Hindi ko na matandaan. Ano, naipaliwanag niya na yung panig niya. Nagnegosyo na siya, tahimik na. Ay, ayos na, ano. Sa, sa part natin, hindi naman natin nababanggit na halos yan eh. Kung sakali man siguro mahapyawan, hindi naman na yung paninirang ano, hindi yung tipong ano lang, maalala mo lang na si KAPESO magaling din na reaktor yan nung araw, parang ganun, maaaring ganun. Ano po, so, tapos na. Ngayon nagkaroon ng mga usapin sa Kalingap, nagko-content ka. Ano po, sinas, si, si Kuya ba nagsasabi na wag niyo kaming i-content? Ano po, anong motibo mo? Di ba? Aminin mo na lang, gusto mo rin ng views. Kaysa ang dami pang ek-ek na ay, mga reaktor, si, si Tatang Eka, ano yan? Uh, sip-sip, mga, yung mga tipo mga ganung, ano, pagtatakpan eka ang mga kakaguluhan dyan sa Kalingap. Ang dami, ang dami kanilang maiko-content dyan. Kaso ayaw nila i-content kasi, ano, kasiraan ng Kalingap. Ano po? Tapos sabi mo, hindi ka naninira. Kasi kapag inisa-isa ko yan, hahaba tayo. Alam mo ng mga viewers yan, KAPESO. Ala, wag, wag ka na mag, mag, mag ano dyan, wag ka na magmalinis dyan. Magaling ka magpaliwanag, magaling ka magsalita, hanga nga kami sa iyo eh. Pero para i, ang, ang gawin mo yung ganun, ay, teka muna. Teka muna. Ano po?
Actually, kahapon, hindi, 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 ka, hindi ka naman kasama sa, okay, hindi ka naman pinangalanan eh. Sinasalo mo eh. Di ba? Kasi, eh, si KAPESO kasi hindi aware to. Baka hindi niya alam, si na Kuya Bal, galing dito kahapon, dito na ng halian. Nagkakwento-kwentuhan kami, ano? Gaya ng sinabi ko kanina. So, nagbanggit si na Kuya Bal sa yung patungkol sa mga umalis. Ano po? Pero mga hindi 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 antay yun ha. Yung actually yung hindi, hindi tinutukoy ano po, ano? Yung mga ilang ano lang po na kasi ano, nagiging antay lang naman yan kapag na, mga nagsasalita na ho ng ano, yung talagang pabala, yung talagang ano na, pani, as in paninira, in, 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 direktang salita. At nandito si Kalingap Rab nga pala, ano, KAPESO, pangalanan mo, yung sinasabi mong prinsipe, iyak-iyak. Tinutukoy mo si Kalingap Rab eh. Diretsahin mo. Nandito si Kalingap Rab. Nandiyan, nag-comment nga kanina eh. Huwag ka nang ano, ang dami, sabi nga ni, ni Batang Hamog, di ba, si Batang Hamog, pagtutuunan ko ng pansin to. Maraming, maraming real talk si Batang Hamog sa ngayon eh. Ano po? Pagka ito, ano, pag ito medyo humaba-haba pa ng konti, si Batang Hamog, papagsasalitan ko sa channel ko. Ano po? Although, ayoko naman sana naman ganitong usapin eh. Ang punto lang natin, maging, kung, kung ano ka, wag ka nang ano, sabi nga ni Batang Hamog, kung totoong lalaki ka, pangalanan mo. Do, do, doon ko narinig kay Batang Hamog eh. Sasabihin niya ka, ano, prinsipe, uh, yung hari, yung reyna, hindi ka diretsuhin. Hindi, alam, alam naman natin ikaw kung sino pinapatungkulan. <laughs> Di ba? So, iyon yung KAPESO. Ano, wala, wala akong personal na ano sa'yo. Pero ang, ang, ang sa atin lang, ang sa atin, opinion, magbigay ka ng opinion, walang problema. Ano po? Pero ang, ang totoong nangyayari sa ngayon, kaya ka bumalik, nagka-views ka. Ginagamit mo ang Kalingap uli. Ano po? Go, ginagamit mo, aminin mo na lang. Huwag mo nang sabihin na si Bopil ay naapi. Hindi kami nagsasalita. Eh, nagsalita na nga ako eh. Pinaliwanag ko na nga eh. Kasi yung issue noon, hindi lang naman patungkol doon sa screenshot na ang, ang nilalaman ay nakikipag-ugnayan kay Salcedo. May iba pa kasing laman doon eh. Pinaliwanag ko na yun eh. Sasabihin mo na kami daw ay ano, parang yung, yung tipong ano, parang uh, may pinagtatakpan. Parang uh, hindi man lang kumontra. Yan may sasabi mo eh. Pakiramdam mo lang yun. Ano, pakiramdam mo lang yun. Hindi mo alam, kahit si Kalingap Rab, magkakausap kami, sinasabi ko sa kanya, ano, uh, minsan uh, magsasuggest tayo eh. Kahit si Kuya Bal minsan eh, ito, itong ganito ako, ganito, ganyan, ganyan. Hindi mo alam yun, kasi wala ka na sa amin. Ano mo, kaya ang sa amin, manahimik ka na. Pag gusto mag-content sa Kalingap, ibig sabihin nun, puro views ka talaga. Kasi may views sa Kalingap. Real talk yan, ano? O sige nga po, subukan ko nga po muna dito, ano? Kasi marami kasi hindi ko mabasa lahat ng comment dito eh. Ate ka muna, magbasa muna ako ng comment pala bago ako magpa-press. Ano, bago umalis si KAPESO siguro, magpapapress tayo. Sige, ito. Liberty Pariñas, kaya nga kuya sinisiraan nila ang Kalingap, lalo na si KAPESO. Uh, Rose Tagala, taggutom ngayon. Bona or, uh, Oborsa, KAPESO, ano ba ang motibo no, nyo? M S T V, for views si KAPESO. Hi Tiap, uh, Ilagan, natakot na si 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 Sir July, duwag pala si KAPESO. Ano? Natakot na si natakot na Sir July, duwag pala si KAPESO. Hindi, hindi si KAPESO, matapang yan. Matapang po yan. Matapang yan.
Ayokong gumamit ng ibang term kasi mamaya ano naman eh. Pero ibig sabihin, para magawa niya sa Kalingap yan. Ano, hanggang ngayon. Sabi ko nga, ako, ako, ay suwa ako eh. Mag-content ako sa, maki, makikontent ako sa ibang content, tapos ang, ang, ang drive ko ay sisiraan ko. Parang hindi ko maano yun eh. Mula nung nagkaroon ako ng channel, pagre-reaction video, although marami tayong content, pati yung estimated earnings sa unang araw pa yan eh. Hindi ko magawa yung ganun. Maki-, magigamit ako ng content, tapos sinisiraan ko yung ginamit ko. Ang kapal ng mukha ko naman nun. Hindi ko ginagawa yun. Kung kayang gawin ng iba, ay sila yun. Pero ako hindi ko kayang gawin yun. Sino ba nagdawit sa akin ngayon kung bakit lumabas ulit ako? Di ba si Doctor Love? Siya naman ang simpleng bagay yun, KAPESO. Sabi ko nga eh. Minsan, nahap, baka nga sa ibang live ko, nahapyawan kita minsan eh. Baka nahapyawan kita si KAPESO, magaling na reactor yun. Kaso ano yun, kumbaga hindi kabisado si Kuya Bal. Kaya yung mga minsan may mga reverse si Kuya Bal, maaring ganito. Pero sa, hindi yung tipong ganun. Pero ikaw, nabanggit ka man ni ano po, actually yung pagkakabanggit ni, Kapeso, ni, ni Doctor Love sa'yo, parang papuri sa'yo eh. Kasi kalaban niya si Bopil. Pero ginamit mo. Mautak ka eh. Ganun kasimple KAPESO. Mautak ka. Sinamantala mo yun. Sinamantala mo. Walang sinabing masama sa'yo si, ano, si Doctor Love kung tutuusin nung nabanggit yung pangalan mo. Kasi masama loob niya kay, kay Bopil. O, ginamit mo yun. Ano, ganun na. Naku naman. Matagal tayo magkakasama, KAPESO. Matagal tayo magkakasama rin dito nung araw. <clears throat> Jiminshi, oy KAPESO, Doctor Love <laughs> mo naman ang, ang binabato. Uh, ang problema mo, hindi mo, ka, uh, hindi naman po, hindi, hindi naman tayo makikipagkayanan. Ang sa atin lang po ay yung punto lang. Punto lang ho, kasi ginamit niya yung video ko kanina eh. Kasi pag hindi naman ginamit video ko, hayaan ko lang yan eh. Ako yun eh. Ayaw niyang pangalanan si Tatang daw. Tapos buwan ng July. Ayaw ba ginamit eh. Kaya ayaw ko rin sana pangalanan eh, para sana tabla sana eh. Kaso sabi nag-comment, ano ba ikaw mo mga blind blind item eh? Sabi ko si Kapisot. O di ba? Diretsahan, parang si Batang Hamog. Di ba si Batang Hamog, diretsahan. Ganun lang kasimple ang buhay mga bayan natin, ano? Ang sa akin naman, kung maki, maki, maki-views-views ka, walang problema. Ituloy mo, walang problema, pero wag naman yung ano, nakikiviews ka na, sinisiraan mo pa. Tapos sasabihin mo kung, kung ano, anong paninira. Nako naman, pambira. Siguro bahala ng viewers sa paninira kung ano, kung, kung tinutukoy mo paninira. Di ba? Ganun lang naman kasimple yun eh. Masama ba yung sinabi namin kahapon? Yung na ano na itong mga anti-kalingap ka, kung sinasabi nila, ayaw sa kalingap. Kung ano nung sinasabi sa kalingap na lahat-lahat ng kasamaan nandyan eh. Pero hanggang ngayon, kalingap pa rin ang tinatapik. Di ba? Dapat kung ayaw nyo na, kalimutan nyo na eh. Sabi, sabihin natin, kailangan magpaliwanag. Nagpaliwanag ka ng ilang beses nung araw eh. Ilang years ag- ag- ang nakakaraan eh. Di ba? Totoo yun eh. Nagpaliwanag ka na eh. Kaya sa akin dito, umamin ka na lang. Kaya bumabalik ka sa topic ng kalingap, gusto mo ng views, nakatikim ka eh. Malaki na ang views ngayon kaya.
Wala nang, Kapeso, walang masamang umamin. Huwag kang mag-ano. Alam ko may negosyo ka, pero alam naman natin mga, mga negosyo ngayon, ali- ali- kung paano kumita ang mga business ngayon. Ano po? Ganun na naman kasi kasimple eh. Negosyante po tayo. Pambira naman si Kapeso. Paiikutin mo ba kami? Four views gusto mo sa, sa prangkahang usapan. Para i- i-content, para bumalik ka. Ngayon, gagamitin mo si Doctor Love. Idadahilan, Doctor Love, ikaw may kasalanan dito. Uh, si Doctor Love, pagalitan ko nga to. Eh, Doctor Love pala may kasalanan dito, kaya bumalik si Kapeso dahil kay Doctor Love. Ang bira ito. Uh, sabihin kay Doctor Love, ah, Jimmy C, sabihin mo nga kay Doctor Love. Ang bira ito. Siya pala may kasalanan dito, hindi pala si Kapeso. Ang birang Doctor Love to. Ang bira.